Hello guys! Dito na naman ako. Welcome back to another vlog. And paalis na naman kami ni Daddy because we'll be going to the doctors. Yung naalala nyo last time, nagpa-lab test si Daddy. So ngayon, ikukunin na namin yung ano, actually last week pa to dapat guys, pero hindi na, wala na kaming time. So ngayon kukunin namin yung lab results and ipapabasa namin sa doctors kung ano yung resulta ng mga lab tests ni Daddy. And at the same time, pupunta kami kina yung doctor niya sa tenga, yung EENT. Papacheck namin siya uli guys kasi nga hindi pa rin nawawala yung tinnitus ni Daddy. Kasi hindi pa naman siya nabibigyan ng gamot para tinnitus. Ang binigay sa kanya is para sa nasal naman niya, which naging okay na sana pero yung tinnitus niya hindi pa. So ready na ako guys, nagpapainit lang si Daddy sa sasakyan and ito yung pa-outfit ko. Ayan. Naka-sleeveless lang ang lola nyo guys. Shorts. And yung aking Parisian na sandals. And pinarisan ko siya guys. I layered it with a colorful black. Yung ano, parang, ano ba to? Floral na blazer. Ito oh. Nasuot ko na to dati pa nung nagpunta ako sa office. And ngayon ko lang siya uli nasuot guys. Kasi malamig ang panahon. Alright? So alis na kami guys. So guys, nakuha na namin ang results sa mga lab test ni Daddy. So we're just gonna be waiting for consultation para ipabasa namin tong results. Andun si Daddy. Kumukuha ng yung result ng ano niya, blood test. Na nakamask kami. So andito pa rin kami sa Aventus, waiting for the number to be called. C51 kami para consultation. And then nagpa-reserve na rin ako, nagpa-book na ako ng appointment, consultation kay Daddy dun sa doctor na tumingin sa kanyang tenga. Unfortunately, 9 to 12 lang yun available kasi hindi yata available si Doki ngayong hapon na. So sana matapos kami dito mga 11 para makalakad kami kaagad doon. So tapos na kami doon sa hospital guys, sa clinic. Nandito kami sa in-laws. Kumain kami ng lunch. And ngayon is tutulungan ko si Mami mag-set up ng kanyang phone.
Ayan sila. Say hi, Di.
Hi.
<laughs> Akong vlog. So guys, papunta na kami sa barangay kasi tapos na kami kina mami and na-install ko na yung Facebook sa bagong phone niya. Although hindi ko na-install yung wala siyang SIM card, hindi ko na-transfer guys kasi kailangan talaga yung butas ng ano, masyadong masikip. So nahirapan ako. So sabi ni mami, sis, dalawa naman yung phone niya. Yung isa is gagamitin talaga niya for text and calls. While yung bago niya is for Facebook and messaging na lang. Or Messenger. So we're gonna be going to the barangay kasi we will have our flu and pneumococcal vaccines. Kasi free daw guys. Free lang sa barangay ang pneumococcal. Last year, nagpa-flu din kami. Flu shots dyan din sa barangay. So ngayon, babalik naman kami dyan. Kasi sina Mami Lee and Daddy Joe, tapos na pala sila. Oh, saan ka pa guys? Ang pneumococcal ngayon guys would cost around 6,000. 4 to 6,000. Pero dyan, libre lang. Sana nga talaga meron pa silang pneumococcal.
Wala sa
Para sa pneumonia na.
Ah.
Mga ubo-ubo. Wala yung gamit ana. Mahal.
Wala Flu.
Flu, para na silanat, kanang mga viruses. Ana, immune ka ana, mo nang tagaan kag virus nga flu. And then after dito guys, wala, umuulan pag yun ba guys. After dito, uwi na kami kasi ewan ko lang kung na ano na si Kian. Kasi sabi naman niya, "I'll take care of myself," sabi niya. Pero iba pa rin guys pag andyan kami.
Uy, Lapas mo noon ta.
Oh, ano namang jetty?
Oh. Sama ko eh.
Naunsa ka eh.
No. Una mo lang lapas na tas kuan.
So dito kami magpa-park sa jetty. Ayan. Ayan, doon kami sa may ganyan oh. Sa may mga laman halaman-halaman.
Wala na ba ta?
O dili na, diretso na, mag-park ra ta. Ano.
Oh.
Okay, iatras na diri, atubang na diri unta. Ayan. Para diretso na kami. But magdadala kami ng payong kasi umuulan. Sandali lang guys. So si Dad. Dad, ikaw na Dad. Ikaw na. Yeah. Ayan. Papabaksin kami guys. So, ito yung barangay ng Guadalupe. So, vaccine si Daddy.
Tugon ako guys, inaantok ako. Busog na busog ako. Nagpadala si Mami ng chicken, yung binili niya sa Landers. And ano pa ba yung binili niya? Ano ba yung binigay niya? Binigay, interview na si Daddy. Kasi kailangan ng details namin. So, pangalawang, every year meron na kaming flu vaccine. So, eto na yung pangalawa. So, hindi pwede ang pneumococcal. 5, oh! Hindi pwede ang pneumococcal sa hindi seniors. Seniors yung ano, para sa pneumococcal. So, okay lang din guys, kasi flu naman. Wala, wala, wala. Gusto ko yung aking blazer guys. Ito na is, isusulat ko. Ay, ito. Lalagay ko to always sa sasakyan. Kasi wala na namang ibang sasakay. Kami lang naman. Timbang muna ako guys. Tapos nang ni Daddy, ay wala pa pala. Si Daddy kasi yung pinauna ko. Ayan o. Ayan na guys. Ay, wala, natanggal yung ano ko guys. <laughs> Natanggal. Ganyan na lang. Basta tapos na ako. And then si Daddy tapos na rin siya. So yearly kami babalik dito. And we're back.
Nay langaw.
Ah. And we're back guys. Ano pa nang diretso na. Wala na sila. Nakapark lang kami dyan sa jetty. Jetty Gasoline Station. Kasi andyan lang sa kabila yung barangay ng Guadalupe. So yun ang advantage dito guys kasi andito yung in-laws ko nakatira. So mas updated sila kaysa sa amin dun sa Dumlog. Hindi kami masyadong updated sa mga, yun nga, mga flu vaccines na ganyan. Kasi wala naman kaming mga announcements na ginagawa yung ano namin, yung subdivision namin. So kaya tinatiming din namin guys na yearly. So valid guys, ang sabi ng nurse, ang validity ng flu vaccine na to is 1 year. Meron daw kasing isa 6 months. Kaya yung iba 6 months, 6 months. Pero etong nakuha nila from Department of Health is 1 year. So at least protected tayo
Mo kapangutana, pwede ba skiyan?
for 1 year. 13, oh pwede tapos oh no, 18 above that, 18 above.
Hindi pwede na.
Muy puy no.
Ay, ako diri oh, pwede.
Dadaan pa kami ng butika guys kasi nga bibilhin ko si Daddy ng gamot, yung Zyrtec, generic na Zyrtec. Zyrtec ba yun? Zert. Andito naman yung ano, resita ng doktor.
Ayan. So, Betahistin? Betahistine.
Oh, betahistine, oh, sakto sakto.
Ah. Oh, mo na siya generic sa Serc, Dad.
Ah, sakto.
Oh. Serc de Serc.
So, iyang gikuan ko taas ang dosage 16.
Oh, 16. Actually, pwede ra ma-over the counter ng Serc siguro. Di, 16 kay kuan man, imbalance man ang imuhang hearing.
Ah, mao lagi.
Asa man ta sa puente nga kuan?
Ah, hindi ta. Ano
Barato lang siguro dito. Buy lang muna tayo ng ilan. Good for 3 days. Tanaw na to.
No, 3 days man, 7 days man.
O lagi, mahal di kayo, naa pa di kay kwarta. Ato sa tanawon, out sa atong pila. Sabi siya nga, Serc. Ulo mo ko man akong ginainom nga.
Pangita dabi resibo asa ang kuan.
Tama. Ang
Kanang pharma sana. Kana ato palitanan ng botika.
Aw, afar.
Ang farm.
Ah, naa sa kuan, Dad. Dapit Chong Hua. Kato kay muliko ta dapit sa ilang kuan. Gikan sa Chong Hua no, muliko man ta dito sa Medical Arts, nay Afar. Pwede dito lang.
Ah, dito ha.
Oh, pwede dito na lang dito sa kuan oy. Tama. Sa Dumlog na lang dito.
Oh.
Diba?
Ah,
Dumlog na lang ta. Uli naman ta. And then may biniling cake si Mami Lee kina Kuya. So bukas dadalhin namin yon. Susunduin namin si na Mami Lee. Kaya nga sana madali lang ma-fix tong sasakyan bukas, guys. Para ano, kung ano man.
Ah, gabi pa magkaada ka kuya.
Mo gani ato i-confirm if it's nighttime or lunchtime. But most likely it's gonna be nighttime. Okay? So at least hindi man kami nakapagpakonsulta doon sa actual na EENT, guys. Yung tumingin naman kay Daddy is IM or internal medicine siya. So more or less yung vertigo kasi pwede naman kung internal medicine, internal doctor lang yung ano, IM doctor lang yung titingin. Okay, so umuulan pa rin, guys, and diretso na lang kami doon sa amin, pero sa Dumlog bababa ako sa Afar,
Apila na lang ang kuan.
Alfar, Jafar.
Amlodipine o Losartan.
Yeah, napay nabilin nga atorvastatin.
Ay, upat at tulo.
Tulo, tiwason to na ako dad.
Tulo sa tong amlo.
Ang amlo. Yo, ang ano ba?
So amlodipine na lang, wa na ko atorvastatin.
Ako mag atorvastatin ko.
Pwede mo kang palit ator basta 10 eh.
Hanap ako ng hanap ng cellphone. Andyan lang pala sa kayo. <laughs> Gago talaga ako eh. Lagi mo ipalit ko kay mainom sa ko anak kay kana kay na-cured ka, na lower down ni imong cholesterol because of that medicine. So walay reason nga no di sa na ma-lower down.
Oh, at least di react.
I'll try the Atorvastatin, good for 7 days. Pero hindi ko talaga siya yeah, hindi ko talaga siya pwedeng ano, like whole year, ano, kasi mas masama daw ang effects niyan.
Ayo every day.
So, ano lang, hinay-hinay lang tayo guys kasi health is wealth. And ayaw ko ding masobrahan naman ako ng gamot.
Yeah. Thanks God. All are normal. Yun lang yung sa maintenance kong dalawang gamot.
See?
Eh,
And pinagda-diet siya ng doctor guys. Yun. Kasi nga, mas grabe humilik.
2 spoon na lang daw kakainin ko.
Grabing humilik si daddy guys. Sus, grabe. As in, yun pala. Kasi konektado. Pag kumapalpak pala dito dahil sa fats, kaya ang ano, kaya malakas yung snoring niya.
Ah, dako pang
Ako kay, gamay raman ko guys. 50, ano na ko dad? 51.5 kilos.
ako 80 86 point
Oh, see? 86 kilos! I-times mo yan ng 2.2. Yan yung weight.
eh, times ko no.
Eh, meron pa ako, nagkausap ko pa sila.
Ah, yes, ako. <laughs> Eh, yeah, imo ha sa then ako ah.
So, see, ang bigat lagi ni 51 man ako, 51.5.
Ah, times 2.2. Ah, kamauhan na gano'n.
Ah. Kalkyo. Asan kalkyo ani?
Sakto na to.
Okay. 51.5 times 2.2. I'm 113 pounds. Hala? So tumaba ako guys kasi dati 105 lang ako guys.
105 na ko ka.
So ngayon 107 na. So si Daddy 86 times
<laughs> 170 plus.
oh, pila man?
Sige.
86 times 2.2. 189 pounds. Dad, sobra na jud kay na dad.
189 minus 160.
Minus
Ni kuan di ko 29 pounds.
ni gain. See? In the span of how many months lang yan guys na patulog-tulog, kain-kain ng mga dried fish.
Ah, months ko taon. Last since 1990, since 2019.
Yan. So yun. Yun ang nangyari kay Daddy. Kain ng kain ng mga pinagbabawal, mga o yung mga kanang paa, tiil sa kuan guys. Tiil sa baboy. Sus, ganahan kay siya magkit-kit yun ana.
Ay, nako. But anyway, thank God pa rin na kahit papano, kahit na mayroon siyang maintenance, all of his other lab tests like creatinine, yan, mga importante yan guys eh. So, potassium, lahat normal. Pati sugar niya, normal. Sa akin lang talaga malaki. Ano talaga yung ano ko, diabetic man gud ko guys. Good. Pero dili pa kaayo. Ma-manage pa gyud nako guys. That's one thing for sure. Pero dili ko pwede nga motambok jud ko. Di ko pwede nga molapas na ko sa siguro guys, ang target na lang nako is 100 115 lang ko kutob, 115 pounds. Other than that, dili na jud ko pwede mo saka. Kay wa na. O baboy na jud ko. And ano siya, dangerous siya kapag diabetic ka ba niya, masyado kang mataba. So maraming complications yan. So masaya din kami guys na we were able to visit ni na Mamili. And then tomorrow nga, God willing, kasi birthday ng anak ko na tomorrow. At least, ano na, susunduin namin sila dito and then ihatid kinagabihan din. Okay? So guys, I might end my vlog na. Hindi na ako magba-vlog sa bahay kasi magpapahinga ako guys and gagawa ako ng coaching vlogs ko kasi bukas naka-leave baya ako. So I'll see you guys again on my next vlog.
Bye-bye!
Please like, please subscribe guys. Maraming salamat sa lahat ng mga taong sumusuporta sa akin, mga OFWs natin. Yung isang vlog ko guys is tumitrending siya ngayon guys. And hopefully tumaas pa yung aking mga views para at least naman guys maka ano na tayo, makasahod na tayo kay YT, kay Papa YT. I'll see you guys again on my next vlog, people. Ingat kayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon. Mwah.